Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, O P M covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Mga mahahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas. Ikalimang bahagi. Ang pagkakatatag ng Katipunan, isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa. Noong Hulyo pito, isang libo walong daan at siyamnapu't dalawa, itinatag ni Andres Bonifacio ang Katipunan o ang Kataas-taasang, Kagalang-galangang Katipunan ng mga Anak ng Bayan, K K K. Ang samahang ito ay naglalayong palayain ang Pilipinas mula sa kolonyal na pamamahala ng Espanya sa pamamagitan ng armadong rebolusyon. Ang Katipunan ay isa sa mga pinakamaimpluwensyang kilusan sa kasaysayan ng Pilipinas. Si Andres Bonifacio, kasama sina Teodoro Plata, Ladislao Diwa, at iba pang mga makabayang Pilipino, ay nagtatag ng Katipunan matapos mabigo ang mga mapayapang adbokasya ng kilusang propaganda. Ang kanilang layunin ay malinaw, itaguyod ang kalayaan ng Pilipinas mula sa mga Kastila sa pamamagitan ng rebolusyon. Ang Katipunan ay isang lihim na samahan. Ang mga kasapi nito ay dumaraan sa isang mahigpit na proseso ng pagsapi na kinabibilangan ng pagsusulit ng kanilang katapatan sa pamamagitan ng paglagda gamit ang kanilang dugo. Ang samahan ay nahahati sa tatlong antas, katipon, kawal, at bayani. Ang bawat antas ay may kanya-kanyang simbolo at responsibilidad. Sa ilalim ng pamumuno ni Bonifacio, ang Katipunan ay nagpalawak ng kanilang mga kasapi sa buong Luzon, Visayas, at Mindanao. Ang kanilang mga lihim na pagpupulong ay ginaganap sa iba't ibang lugar upang maiwasan ang pag-aresto ng mga otoridad na Kastila. Ang kanilang mga pahayagan tulad ng Kalayaan ay naglalaman ng mga artikulo na naglalayong himukin ang mga Pilipino na sumama sa kilusan. Ang Katipunan ay hindi lamang isang rebolusyonaryong samahan, kundi pati na rin isang institusyon na nagtataguyod ng edukasyon at pagpapalaganap ng mga makabayang ideya. Ang kanilang mga aralin ay nakatuon sa pagmamahal sa bayan, karapatan ng mga tao, at ang kahalagahan ng pagkakaisa. Ang unang sigaw sa Pugad Lawin noong Agosto dalawampu't tatlo, isang libo walong daan at siyamnapu't anim, ay isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Katipunan. Sa pangunguna ni Bonifacio, ang mga kasapi ng Katipunan ay nagtipon-tipon at pinunit ang kanilang mga sedula bilang tanda ng kanilang paglaban sa kolonyal na pamahalaan. Ang pangyayaring ito ay nagsilbing hudyat ng pagsisimula ng armadong pag-aalsa laban sa Espanya. Sa kabila ng mga tagumpay at kabiguan ng Katipunan sa larangan ng digmaan, ang kanilang determinasyon at tapang ay nagbigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipaglaban ang kanilang kalayaan. Ang kanilang mga sakripisyo ay naging pundasyon ng kalayaan ng Pilipinas.
Matapos ang pagkamatay ni Bonifacio at ang mga alitan sa loob ng Katipunan, si Emilio Aguinaldo ay naging pangunahing lider ng rebolusyon. Sa kanyang pamumuno, ang Pilipinas ay tuluyang nagdeklara ng kalayaan noong Hunyo labindalawa, isang libo walong daan at siyamnapu't walo. Ang Katipunan ay isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanilang pakikibaka para sa kalayaan ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino na ipagtanggol ang kanilang mga karapatan at kasarinlan. Ang kanilang mga prinsipyo ng pagkakaisa, tapang, at pagmamahal sa bayan ay patuloy na tinutularan ng mga susunod na henerasyon. Sa kasalukuyan, ang mga alaala ng Katipunan ay pinararangalan sa pamamagitan ng mga monumento, mga aklat, at mga seremonya. Ang kanilang kwento ay isang paalala na ang kalayaan ay bunga ng dugo at pawis ng mga bayani na nag-alay ng kanilang buhay para sa bayan.